So yun mga pare, nandito tayo ngayon sa Teban Trail. It's nice to be back. Huwag lang sa semplang. So first hit natin, S1. So ito yung tinatawag nilang green line. Tingnan natin kung totoong green sa perspective ng hindi masyado nagra-ride tulad ko. So kung saan matatagpuan yung S1, dito lang siya sa gitna ng hagdan. So bago mag-arko, yan, may makikita ka ng mga buntings dyan. So dito raw ang start ng S1. So bale yung green line na tinatawag nila, sulit yung hatak mo. Kasi isang hatak, dalawang stages. Tingnan natin. Let's go. So malalaman natin kung totoong green line. So yun na. Let's go. Ngayon lang ulit. Ay, ahon pala to mga tol. Hindi na ako nakapagsalita. Na-amaze na ako sa ano, sa greenery ng paligid. Uy. Yun pala yung sinasabi ni Tim na paliko. Buti hindi ako nagsemplang doon. Hindi ako prepared. Pero yun nga, switchback. Tapos ngayon pa lang, parang nagsisisi na ako na nag-cleats ako. So mukhang magre-retire na ako pag-cleats. Flats na lang. So tagtagan siya mga tol. Uy! So yung batong yun dapat gigitnan mo. May gulat factor yun pagka hindi mo kabisado. So yun nga, nagulat tayo. Ayun. Shortcut. Shortcut ko no. Uy! Ang daming bato dito. Chill tayo mga tol. Uy, may aso. Uy, uy, uy. Ang bagal ko doon. Dapat may speed doon. So I assume dito daan.
First ride sa Green Line. Okay naman, pero parang mas okay ito pagka pangalawa or pangatlong baba mo na. Pero yun nga, unang baba natin, so far so good. Huwag lang tayo malalaglag sa bangin kasi that's not good. So, saan ang daan? So baka dito. Ay! Nakantokwa. Hindi pala ako nakapag-gloves. Kaya pala sabi ko parang may something. So ayun, may paliko. Ahon na naman. Grabe yung mga tuod. Sa gilid. Uy. Pit na. May rats. Wala nang tayo mag-bail. Pag nag-bail, siguradong semplang. So yan. Part ng trail na may view. Then, may bahay. So maganda siya. Enduro. Parang padyakan siya na flow. Ano to? Mukhang tama naman daan natin. Sarap. Mountain biking. Chill chill. Oh, mabigat ng pedal ko. Oy! Mukhang tapos na yung S1. Kasi may tulay na. Whew! Mga tol, mukhang ito na yung dulo ng S1. Kasi may nakita na akong tulay. So distance, yan, 1 kilometer. So pwede pang umikli. Kasi nasa dulo na ako, eh, malapit na ako sa tulay. So yung finish line nito, baka banda dyan. Basta sigurado hindi sagad dito.
Kasi yung mga tao, syempre karera, lalampas sa finish line yan. So yun, masabi ko sa S1, friendly naman na kailangan pa rin paghandaan syempre, lalo pag di ka nag-ride. So mapapayo ko lang, kung unang baba mo dito, para hindi ka mabigla, chill lang, tapos gaanan mo yung gearing mo. Kasi may biglang ahon eh. So hindi mo masabi, baka mabitin ka pag nakaklits. Alam mo na. O baka ako lang yung ganun. So yun, S1, so far so good. Mukhang less than kilometer lang yan sa race day. Let's go.